Ayan, magandang araw po sa lahat. Isang video naman ipapamalas ko sa inyo kung paano magpatubo ng sanga ng bayabas at kung paano mabilis na pabungahin ang bayabas. Ano guys? Ayan, kaya tapusin nyo lang ang video ito. Siguradong may matutunan naman kayo ano. Ayan, ito guys yung unang tinanim natin sa ito nga, nasa container lang o timba. Ating tinanim, ito ay namunga na. Kaya i-share ko lang guys sa inyo ang ating kaalaman kung paano natin to patutubuin ano. At napakaganda guys ng ganitong klaseng pagpapatubo dahil mabilis mamunga. Ayan, umpisahan na natin. Ayan, nakakuha na nga tayo ng sanga ng bayabas ano, at yung mga ating gagamitin andito na rin, nakaready na rin ano. Ayan. Ayan, di bali aalisin na natin tong mga dahon ng sanga ng bayabas ng ating kinuha. Ayan, alisin natin lahat ng dahon ano bago natin ito patubuin. Ayan. Ito guys ang kagandahan ano kapag tayo magpapatubo ng bayabas na galing sa sanga dahil ito ay mabilis mamunga. Ayan, yun doon ang kagandahan ano. Kahit mababa pa lang siya o itanim natin sa timba o sa anumang taniman na container, pwede natin itanim ito. Ito ay mamumunga agad. Mga ilang buwan lang ano, ito ay mamumunga agad. Ayan. Ito nga yung ating papatubuan ano, yung plastic bottle na ating gagamitin. Ayan, dito natin patutubuin itong sanga ng bayabas. Ayan. Ayan, ganyan lang guys ano. Di bali yan, bubutasan natin yung puwit na yun para yung tubig ng ating ilalagay ay tumagos lang dyan. Ayan, lagyan natin ng lupa no. Ito ay napakadali lang naman guys ano, kapag may ugat na nga to. Ayan. Ayan, medyo kalusin natin konti yung dulo ng sanga. Ayan. Alisin natin yung konti yung balat niya. Kakalusin lang natin ano. Ayan, di bali lalagyan natin ng aloe vera. Ayan, para pampaugat. Ayan, saka itong saging ano guys, itong saging na saba. Kahit anong saging naman guys, pwede natin gamitin ano. Ayan, tutusok lang natin yan dyan ano, sa saging na yan. Ayan. Ayan, napakadali lang ano guys, sana yung nasundan nyo. Yan, saka ibabaw natin dito sa lupang ating nilagay sa plastic bottle ano. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng lupa yan ano. Mga ilang weeks o months, yan ay magkakaugat na yan. At pwede natin ilipat sa ating gustong taniman ano. Yan, tapos na tayo ano. Saka diligan natin, siyempre, basahin natin yung lupa. Yan, napakadali lang naman guys ano, magpatubo ng ugat ay ng sanga ng bayabas para mabilis mamunga.
Ayan. Ito, sudot natin guys para yung tubig ay umilalim ano, para mabasa. Ayan. Ayan, bawasan natin ang tubig. Ayan, saka natin guys babalik yung takip niya para yung moist niya nasa loob lang, umiikot lang ano. Ayan. Ito ibabalikan natin to ano, kapag ito'y may ugat na, papakita natin sa inyo. Ayan. Lagay natin muna dito sa tabi. Okay. Ayan guys, ano, after 1 month nga, ito na ating binalikan na ano, may mga dahon na siya. Ayan, napakabilis lang guys ano. Ganong proseso sa pagpapatubo ng sanga ng bayabas. Ayan. Ito na guys yun, yung ating pinatubo. Ayan, buksan na natin ano. Ayan. May dahon na siya. Ayan lang guys ano. Ayan, alisan na natin dito sa plastic na bottle ano. Ayan. Ayan guys, ayan, may ugat na siya. Ayan yung ugat niya ano. Ayan, pakita natin sa inyong ugat niya. Ayan, may ugat na siya. Ito guys ay tuloy-tuloy na ang tubo nito dahil ang bayabas naman ay napakabilis patubuin ito, hindi ito masyadong masilan ano. Ayan, yan na. Tapos itatanim natin dito sa timba. Ayan, dito lang natin ito papatubuin at papabungahin. Ayan. Ayan guys, ano, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe and like and share na lang guys, at pakipindot ang ating notification bell dahil marami pa tayong gagawing mga video ano, para updated kayo. Ayan. Ayan guys, ano, naitanim na natin ano sa timba. Ayan, diligan natin. Yan, mga ilang months guys, ito ay mabilis lang to. Mabilis lang tong lumaki ano. Ayan, iyan na guys, ano, after 2 months ito na siya. Talagang buhay na ang kanyang mga dahon ano. Ayan. Ayan guys, so after 4 months, yun na yung ano niya, namumulaklak na siya agad. Talagang napakabilis agad kapag sa sanga ng bayabas tayo kumuha ng pantanim. Ayan guys, so sa timba lang, pero ayan, namumunga na siya agad at namumulaklak na siya. Ayan, marami na siyang bulaklak. Ayan. Ito nga guys, ano, may mga bunga na siya oh. Napakabilis. Ayan, ganyan lang guys ang pagpapatubo ng sanga ng bayabas, kung paano natin mapabilis ang pagpabunga. Ayan.
Ayan ano guys, ayan, malalaki na ang kanyang bunga. Ilang months lang ay malalaki na. Ito ay malapit nang mahinog. Pwede na natin itong kainin. Ayan ah. Ang ganda ano guys, yan. Nasa timbalan guys yan, pero malalaki ang kanyang bunga. At mabunga siya. Kahit maliit lang ang kanyang puno, ayan, marami na siyang bunga, no? Kaya lang is napakabilis ang pagpapabunga ng ating bayabas na mula sa sanga. Ayan. Kaya kung magtatanim tayo nitong maramihan, yan, pwede natin gawin tong ganito lang ano, kahit tayo walang lupang pagtataniman o nasa bayan tayo na walang pagtatanim lupa, pwede natin to sa bahay o may container lang tayong ganito kalaki, pwede natin magtanim ng bayabas at makakakain tayo ano. Ayan. Ayan, ito na nga guys ano. Ayan, hinog na. Aanihin na ng aking anak dahil gusto niya nang kumain ng bayabas. Ayan, ito guys ay medyo manibal na ano, ito ay kasarapan nakainin dahil ito ay masustansya guys ang bayabas. Napakataas nito sa vitamin C ano. Ayan, ayan guys, oh, medyo manibal na yan. Pwede na natin yang kainin. Ayan guys ano. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito lang po ang IPAMALAS TV. Sana ay may natutunan na naman kayo sa ating video. Ayan, at kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe, in like and share na lang guys ano, at pakipindot ang ating notification bell para marami pa tayong gagawing mga video. Ayan. Ayan guys ano, ayan, naani na ng aking anak. Ayan, kakain na daw siya. <laughs> Ayan, marami pang bunga guys ano, na natira. Ayan. Kinain na ng ating anak yung bayabas. <laughs> Yan guys ay mahilig yan sa prutas. Ayan, okay daw. Masarap. Yan guys ano, sana ay may natutunan kayo ano, at sa ating mga video pang ginawa, yung panoorin nyo lang guys at marami tayo ng iba-ibang klase. Ayan. Bye bye.